Nakakagulat para sa marami ang mga balita tungkol sa mga sikat na personalidad sa showbiz na nadawit sa illegal na droga. Naging laman ng mga headlines noon ang mga entertainment personality na nagsisisi ng masangkot sa droga at ang iba na may nahuli mismo ng otoridad sa isang buy-bust operation. Tao lamang din sila kagaya natin na may tipikal na pag-iisip, kaya kung minsan ay nakakagawa din sila ng mga kasalanan na nagagawa ng isang normal na tao. Yun nga lang, nalalaman ito ng mundo dahil mga sikat sila at hinahangaan. Narito ang ilan sa mga sikat na artista sa Pilipinas na nalulong sa ipinagbabawal na gamot. Ang dating Pinoy Big Brother Teen Edition contestant na si Kit Thompson ay inaresto noong taong twenty fourteen sa isang music festival sa Clark, Pampanga dahil sa iligal na pagdadala ng mga dahon. Iniwan ni Kit ang Pilipinas at mas inaral niya ang pag-arte sa New York. Nagtrabaho din siya doon bilang isang modelo. Gumawa ng ingay ang Ang T V at dating child star na si C J Ramos matapos itong mahuli sa isang buy-bust operation sa Quezon City noong trenta y uno ng Hulyo two thousand eighteen. Lumabas si C J sa maraming mga palabas at pelikula tulad na lamang ng Ang T V The Movie, The Darna Adventure, Tanging Yaman at Tumbasan Mo ng Buhay. Si Karen Bordador ay isang disc jockey, host, model at vlogger. Naaresto si D J Karen at ang kanyang nobyong si Emilio Lim noong August ng taong two thousand seventeen sa pamamagitan ng isang buy-bust operation sa kanila mismong condo unit. Nasabat ang nagkakahalagang two point eight million pesos na dahon at iba't ibang flavor ng X. Unang sumikat bilang isang aktor si Mark Anthony Fernandez nang mapabilang siya sa showbiz teen group na Gwapings. Anak din siya ni na Alma Moreno at Rudy Fernandez. Nakulong si Mark Anthony sa Angeles City sa Pampanga matapos siyang mahulihan ng isang kilong dahon sa kanyang minamanehong kotse. Sa isa pang ulat na unang balita, inihayag na dati ng labas-masok sa rehab center ang aktor. Nakalabas sa kulungan ng aktor noong twenty-two ng Disyembre twenty seventeen at na-dismiss na ang kanyang kaso. Isang sexy starlet si Krista Miller o Crystalline Engel sa totoong buhay. Nahuli si Krista sa isang buy-bust operation ng Quezon City Police. Kasama niyang nasa kote ang dalawa pang modelong pinangalanang sina Jeremy Padolina at Leah Alelina Bola. Dati ring sexy star si Sabrina M. o Karen Palasige sa totoong buhay. Sumikat siya sa mga pelikulang Favorite Subject, Sex Education, Karanasan, The Claudia Zobel Story at Aliw, Masarap na Lason. Hindi maitatanggi ang pagkakasangkot ni Sabrina M. sa iligal na droga dahil nakunan mismo siya na gumagamit nito sa surveillance video ng Quezon City Police District. Nagsumite na rin daw siya ng listahan ng mga celebrities na gumagamit din ng ipinagbabawal na gamot.
Si Aurora Moynihan ay kapatid ng aktres na si Maritoni Fernandez. Taong twenty thirteen ay nahuli na si Aurora sa ginawang drug operation sa Southern Police District at kasama niyang naaresto ang isang sindikato ng illegal na droga. Natagpuang wala ng buhay si Aurora noong twenty seventeen at may mga tama ng bala sa kanyang katawan. Gayunpaman, hindi pa rin malinaw kung may kaugnayan ba ang pagpaslang sa kanya sa ipinagbabawal na gamot. Humingi rin ng privacy ang kanyang pamilya patungkol dito. Ang nakababatang kapatid ni dating Mayor Herbert Bautista na si Hero Bautista ay naging isang Quezon City Councilor, ngunit nagsimula rin siya bilang isang child actor. Inamin niya sa isang Quezon City Council session na gumamit siya ng ipinagbabawal na gamot at voluntaryong pumasok sa rehabilitation center. Kinilala bilang hottest sexy actor ng Seiko Film si Anton Bernardo noong dekada nobenta. Ilan sa mga pelikulang pinagbidahan niya ang Kesong Puti, Patikim ng Pinya, Nang Mamulat si Eva at Anakan Mo Ako. Naaresto si Anton matapos harangin ng mga otoridad dahil sa hindi pagsusot ng helmet noong Disyembre twenty fourteen. Dahil sa kanyang kakaiba at magulong ikinilos ay kinapkapan siya at natagpuan sa kanyang isang sachet ng shabu at iba pang drug paraphernalia. Huli sa isang drug raid ng N B I Special Action Unit ang commercial model na si Zuher Bautista sa Quezon City. Nakumpiska sa bahay ni Zuher ang mga tableta na di umano'y ecstacy na nakalagay sa mga lagay ng mga candy. Ayon din sa report ng twenty-four Oras noon, may mga bote din na nakuha na pinaniniwalaan na lalagyan ng liquid ecstacy at hinihinalang shabu. Base sa ulat ng G M A News Online, huli sa ginagawang buy-bust operation ng Candelaria Municipal Police Station ang flip-top rapper na si Jay Skills o kilala sa tawag na Jason Yap Rodriguez sa totoong buhay. Noong siyete ng Nobyembre twenty seventeen, nakuha sa rapper ang dalawa pang plastic ng sachet ng hinihinalang shabu. Napanood ng versatile actor na si Dominic Roco sa iba't ibang kapuso shows tulad ng Indio, Dahil sa Pag-ibig, Ang Dalawang Ikaw at False Positive. Base sa ulat ng G M A News, inaresto ng otoridad ang aktor na si Dominic Roco kasama ang apat pang individual matapos ang buy-bust operation sa isang townhouse sa Quezon City. Nakumpiska sa mga ito ang fifteen grams ng hinihinalang shabu at ten grams ng hinihinalang dahon. Ang sikat na flip-top artist na si Pedro Canon Junior o mas kilala bilang si Zaito ay naaresto noong adiyes ng Abril twenty eighteen sa Kawit, Cavite dahil sa pagdadala nito ng iligal na droga. Hinalughog ng mga otoridad ang kanyang bahay at tumambad sa kanila ang ilang mga sachet ng shabu. Ang dating miyembro ng Masculados na si Robin Rodel ay inaresto ng mga pulis sa barangay New Lower Bicutan, Taguig City dahil sa pagdadala nito ng ilang mga sachet ng shabu.
Naging laman din ng balita ang pagkakaaresto kay dating matinee idol na si Koji Domingo matapos itong maaktuhan na bumibili ng shabu. Ito ay ayon mismo sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A. Inamin naman ng bad boy ng pelikulang Pilipino na si John Regala noon na naging lulong siya sa ipinagbabawal na gamot sa loob ng halos labing tatlong taon.